April eighteen, twenty twenty-four, Huwebes po tayo. At tayo nga po ay mag-harvest ng ating mga gulay at prutas dito sa ating bakuran. Mayroon na po tayong okra, patola, at iba't iba pa. At ang ating mga talong ay namumulaklak na rin po. Hopefully ay mamunga na itong mga talong na ito. Ang mga kamatis ay patuloy na rin namumulaklak. Ayan. Ito pong talong dito at kamatis ay talagang namumulaklak na. Ayan. At itong ating mga pak-, pakwan, papaya ay lumalaki na. Hinihintay na lang natin kung kailan sila mamu-, mamumunga. Ito po yung mga dwarf papaya. Kaya talaga namang kapaki-pakinabang ang ating mga garden dahil lumalaki na po sila. Tara, samahan niyo po akong mamitas sa ating backyard garden. Saktong pi-, pipitasin na ng mga gulay katulad nitong okra na to. At ang patola. Ang patola oh, dahil bumaba, nakapatong sa yero, bumilog na siya. Pero masarap tong ulamin. Ayan. Okay. Ito po. Iyon. Sarap. Kasarap na rin. Ang haba oh. Ang haba. Ang haba ng ating patola. Oh, sobrang haba din oh. Oh. Ayan. Kahaba ng bunga ng ating patola. Samahan niyo po ako, tayo mamimitas oh. Nasa two feet ang haba nito. Oh, haba. Ating pipitasin. Ayan. Dito po yan sa may harap ng ating terrace. Ay nandito po ang ating patola. Atin pong pipitasin ngayon. Ayan, ito po ang ating garden. Ito po. Samahan niyo po akong magpitas. Ayan, ito na po yung kalamansi natin. Ayan. Oh. Haba. Haba-haba. Mga sitaw. Ma-harvest na ang ating sitaw. Sorry po at mag-isa lang po ako. Ako na rin nagbibideo sa sarili ko. Ayan, ito po, sitaw. Kaya ganito po ang ating pagka-video. Ayan. Hmm. Dami oh. I-set up ko nga muna itong camera na ito para mas maganda ang kuha sa ating video.
Marami-rami na tayong sunod-sunod na inaani. Talaga namang bawing-bawi ang ating mga alaga. Oh, dami po nating i-harvest. Sarap lamang po sa pakiramdam pag ganitong marami ng ma-harvest sa ating gulayan. Yung mga yan dyan, kunin pa?
Yung isa, oo, yun, oh, magulang na yun. Yung likod ng bakod ni Ami.
Tara po dito. Pitas po tayo dito. Mamimitas. Saan natin isa-set up ang ating camera? Oh, dami oh. Yan. Hindi na nakuha lahat ng okra.
Diyan banda ikaw magkuha.
Ha?
Diyan ka banda magkuha.
Apat na kilong patola na na-harvest ngayong araw na ito. At isinama na po natin sa ating display, sa ating maliit na talipapa dito sa tabing kalsada sa harap ng aming bakuran. Sa mga gusto ng sariwang gulay, Na ani natin sa ating backyard garden, punta na po dito sa Barugante One Stop Shop at makakabili po kayo ng bagong pitas. Pwede rin kayong pumitas sa aming backyard garden. Maraming salamat po. Uh, mga nakita ko ngayon na pwede nating ayusin ay ito. Patola, umakyat na sa niyog. Kuhanin na natin pababa para hindi tayo mahirapan pag ito'y namunga na. Akyatin ko muna. Tara, samahan niyo po akong mag-akyat. Ayan. Akyatin po muna natin. Mahina po tayo sa pag-akyat. Isang papaya lang na dalawang bunga ang aking laging inaakyat. Pero pag ganito, dahil sa ating backyard garden ay mapipilitan po tayo na umakyat sa puno ng niyog kahit may fear of height tayo. Dahil ganyan ang backyard gardener, lahat ay pagsisikapan gawin alang-alang sa ating mga tanim para marami tayong maani at hindi tayo mahirapan sa pag-ani dahil umakyat na nga po sa puno ng niyog. Sulit na sulit ang ating pinaghihirapang araw-araw na paggagarden, pagdidilig, pagtatanim, pagkukultivate, pag-spray, lahat po yun ay araw-araw nating ginagawa. Pero ngayon po na tayo nag-harvest na, bawing-bawi, napakasaya sa pakiramdam at siguradong walang gutom ang pamilya, mayroon pang extra income. Kaya ikaw na nanonood ngayon, pwede kang magsimula sa kunting gulay lang. Katulad ko, nagsimula lang tayo sa kunting pechay hanggang dinagdagan natin ng dinagdagan ng iba't ibang gulay.